Hi guys! Welcome to my channel, Lemnes Noblefranca. Today we are here at Manila. So nag-stay po kami dito sa Red Planet, our favorite na hotel pag nagta-travel. So again, let's go! Pakita ko ulit sa inyo yung loob ng Red Planet here in Manila. Actually, nandito kami sa part ng, saan tayong part lang?
Aseana City, Parañaque.
Yan, Aseana City, Parañaque. Ito po'y malapit po sa uh, Ayala, and then sa mga malls itong malalaki. For example, anong mga malls?
Uh, Ayala, Aseana, M O A, S M O A.
Aseana, M O A, S M O A, and then, um, anong tawag yung mall na yun?
Yung City of Dreams, Solaire, Okada, yeah.
City of Dreams, Solaire, Okada. So, dito lang po ito, malapit lang. So, affordable lang po ang price per night, love. Magkano?
Uh, two thousand.
Yan, two thousand per night po. Dito po sa Red Planet here in Manila. So, ang Red Planet po, marami pong location. Meron sa Cebu, sa Davao, Pampanga. I think almost part po ng Pilipinas meron sila. So, again, ito po yung room. Pakita ko sa inyo. Let's go! Ito yung mapa. So, nandito kami ngayon, seven oh five. So, yun. Ito yung C R. Malinis po ang kanilang C R. Sabon. Hi! And then, toilet. Ang linis-linis naman. Ito ang gusto ko sa Red Planet. Sobrang linis. And then, ito po ang kanilang shower. Yan, meron three in one na yan, shampoo, conditioner, and then hot and cold water. Yan. Ang linis guys ng C R nila. Towel. Simple lang po siyang hotel, pero sulit po at ang linis. So another mirror. And then meron po siyang blower, T V, aircon, electric fan sa taas, and then yun. May mga hanger. Ito po, single bed. Double pala, so dalawa dito. So yan, ang ganda po, malinis. At simple lang. Ito po, ang kabuuan ng room ng Red Planets. Yun guys. So ngayon, mamahinga muna kami ng ilang minuto and then sasakay po kami ng, ano sakyan natin, love?
L R T.
L R T. So, first time ko lang po ulit sumakay ng L R T. Hindi ko natanda kung kailan nyo na sumakay ako.
Dalaga pa lang ata ako na. I don't know. Basta super tagal na. So mamaya sasakay kami ng L R T going to uh, part ng Quezon City tayo?
Mamaya?
Oo.
Pwede, oo.
So yun. Abangan ninyo kung saan kami pupunta mamaya at sasakay sa L R T. So yun guys. See you later. Pag nandoon na kami sa L R T train. See you!
A few moments later.
Guys, so ngayon pupunta na po tayo sa L R T. Sasakay na po tayo. So mag-iikot po kami dito sa part ng Manila. Let's go! Paano ba to? Okay. Let's go guys! So ito yung ah, uh, ang tawag din eh?
Hallway.
<laughs> Ha?
Hallway.
Ito yung hallway ng hotel. So dito lang po yun, oh. Yan, oh. Yun yung L R T. Diyan tayo sasakay. So ayun po yung S N R. So accessible po yung Red Planet po. So let's go! Bababa na tayo sa elevator! Down! Go! It's going down! Close the door. Lang. Yee! Di ba?
Hmm.
Terno pa kami. Outfit check. Oh, blue. Shorts. Rubber shoes. For me, blue. I have a bag. And pants. And sandals. So, ito yung lobby. Lobby po ito ng hotel.
Sa may Trinoma ng
So, tatawid tayo guys. Diyan lang oh. Ayun lang. L R T. And then, ito yung aming tinuluyan. Red Planet. Yan yung S N R. Doon naman sa kabila, M O A. So, dito tayo nadaan. So, tatawid tayo. Tatawid tayo guys. First time lang namin ditong walking around here in Manila. So, let's go!
Stop, look, and listen. Go. So, hindi namin alam kung magkano pamasahe, guys. First time. Akit kami dyan. Noon. Saan lang? Nini. Sakay kami dyan! Saan papunta yun, love? Sasakay kami dyan. Aakyat kami dun. Para makasakay.
Talaga, palagi wala doon tayo sa kabila. Dahil oo, papunta tayo doon eh.
Kabila tayo. Okay. Let's go! Doon na kami. Let's go! Ano la, first time mo maglalakad-lakad dito?
Yeah.
Hmm. First time namin maglakad dito, guys.
Pero laki mga smart.
Na po kami, guys, ng ticket. Titingnan namin magkano. Magkano, love? So, ito yung mga pwedeng puntahan.
Naku, hindi pala lab abot hanggang ano. Hindi abot hanggang sa M O A.
Hindi abot hanggang muha. Hindi kung anong mo lang.
Hindi, hindi. Walang mall doon. Hindi ko alam, hindi ko alam yan.
Balintawak, Monumento, Fifth Avenue.
Vista, Teresa, Teresa, Rembrandt, Peru,
Walang mall, EDSA. Hindi namin kabisadong lugar pala to. Kasi first time lang naming mag-train dito. <laughs> Monumento, ano meron doon sa monumento?
May mga mall doon. Kaya
So ito guys yung loob ng ano, ticketing. Ano, sasakay tayo? Saan tayo pupunta? So guys, naghahanap pa ng aking asawa kung saan kami gagala po sa pamagitan ng train. Kasi hindi namin alam saan kami pupunta. Kasi kami nag-scroll-scroll lang. Ano masabi mo?
ayos.
Ayos, kaya lang hindi alam saan pupunta. Ayan. Ewan ko kung makasakay kami ng train. Kasi hindi namin alam kung saan pupunta eh.
Sagad hanggang ano, akala ko train mo.
Ayan o. So wala palang papuntang Trinoma. Saan lang tayo? Sasakay pa ba tayo o hindi na? Baka tayo, baka tayo maligaw.
Iniisip ko kung saan na hindi naman.
Yan guys, ang entrada. Tapos ito yung bilihan ng ticket o saan ka pupunta. Magtanong ka muna.
Tanong ka.
Tanong muna lang. Tanong ang aking asawa kung ano yung mall na
Nasaan ba ng Trinoma yung train?
pwedeng puntahan.
S M Sucat.
<laughs>
Oo nga, sige, doon lang kayo sa kabila.
First time lang kasi namin maglalakad-lakad dito eh.
Going to
Ano, sabi lang?
Habang hindi pa daw matao.
Yan. First time lang po namin dito. Kung saan kami abutin, forty po ang pamasahe, twenty-one. So, pasok. Ano to? So, sakay na kami ng train. Ang taso. Lam, saan tayo bababa?
Sucat.
Sucat. Tapos,
S M Sucat tayo.
S, S M Sucat kami, bababa. So, Aseana Station lang po ito. Yan, ayan na. Bye-bye! Yan, nandoon na yung isa. So, kami naman next. S M Sucat kami pupunta. Let's adventure! Waiting for the train. Six minutes.
Six minutes pa.
Six minutes pa. So, mamaya sila pabalik.
Doon.
Doon tayo sasakay. So, ang pamasahe po pag galing dito sa Aseana to Sucat ay twenty pesos.
Sucat. twenty pesos.
So, waiting kami sa train, six minutes. Yan. Yung aming sasakyan. Ayan na siya. Sasakay na kami. Ayan na. Let's go. Dami ang pasahero. So, nandito na kami sa loob. Nasa loob na kami ng train.
Cavitex to.
Cavitex. So, okay naman guys sa loob. Komportable naman.
Malamig.
Malamig, aircon. Hindi po siya siksikan or dahil sa dahil linggo lang ngayon. Okay. Tingnan natin yung mga view sa labas.
Approaching Ninoy Aquino Station.
Ibig sabihin dito
Kaliwang pintuan po yung magbubukas, kaliwang pintuan.
So, okay naman po experience namin. Malamig yung malamig yung train. Malinis. Two weeks pa lang po itong nag-start mag-operate. Yan, operate po two weeks pa lang. Guys, this is the end of our journey sa train. Bye!